Welcome po sa Cooking ala Zen. Gagawa po tayo ng aking version ng tupig. Kahit nasaang sulok man kayo ng mundo ay kaya nyo itong gawin dahil hindi po tayo mag-iihaw. Gagamit lang po tayo ng kawali sa pagluluto nito. Since wala ho akong mahanapan din ng dahon ng saging, naisipan ko hong gamitin aring balat ng mais. Dahil season ho dito ngayon ng mais, at saka mas matibay ho ang balat ng mais kumpara sa dahon ng saging. Putulin nyo lang ho din sa may hulihan para mabilis matanggal yung balat ng ating mais. Pero kung wala kayong dahon ng saging or wala pa rin kayong makuhanan ng balat ng mais, pwede naman po kayong gumamit ng aluminum foil. Pagkatapos nyo ho aring mabalatan, ay syempre inyo ho munang lilinisin yung balat ng ating mais para ho hindi agad mapanis yung ating gagawing tupig. Wala ho kayong matapon sa mais dahil arihong buhok ng mais ay pwede nyong ilaga at gamot ho ari sa may mga UTI, masakit ang tiyan, sa may mga rayuma at iba pa. Ari naman ho ang ating tupig ingredients. Kailangan ho natin ng 2 tasa ng glutinous rice flour. 1 cup ng kinayod na alangan na niyog. Ito po yung hindi buko at hindi rin panggata. Kalahating lata ng ube condensed milk. Kung wala naman ho kayong ube condensed milk, pwede ho kayong gumamit ng condensed milk at lagyan nyo na lang ng ube flavor.
Haluin nyo laang ho ng bahagya at maglalagay naman ho tayo ng gata ng niyog. Gagamit laang ho tayo ng mga 1 cup ng gata ng niyog. Kailangan laang ho ay paunti-unti yung paglalagay hanggang sa makuha natin yung tamang consistency. Sa punto hong are ay much better ho kung kakamayin nyo na lang ang paghahalo para mas mabilis at mas ma-absorb ng ating glutinous rice flour ang ating mga liquid ingredients. Kapag garini na ho ang itsura ng ating ingredients at wala na kayong makikitang mga puti-puti, maaari nyo na ho aring balutin sa ating dahon or balat ng mais. Mag-start na ho tayong magbalot. Atin laang ho aring lalahiran ng margarine or butter para hindi ho didikit yung ating tupig sa ating pambalot. Maglagay laang ho tayo ng katamtamang amount ng ating mixture sa ating balat ng mais. At atin laang hong ikot-ikutin para mas mabilis ho siyang mahulma. At atin ho aring ifa-flat para mas mabilis ho siyang maluto. Para po sa mas marami pang budget-friendly recipe, mag-like at subscribe lang po kayo sa ating YouTube channel. At kung kayo naman po ay mga naka-free data lang, maaari nyo pong puntahan ang ating FB page na Cooking ala Zen. Makikita nyo po doon ang mga listahan ng mga ingredients ng ating mga ginagawang recipe. Ulit-ulitin nyo laang ho ang ating process hanggang sa mabalot nyo na lahat ang ating mixture.
Ari na ho ang aking mga nabalot. Medyo marami-rami rin ho ang aking nagawa. Pero hindi ho siya pantay-pantay halos ng sukat dahil yung hong ating balat ng mais ay hindi rin naman ho pantay-pantay yung laki. Sa punto hong are ay nagpainit na ako ng kawali at saka ho natin ilalagay yung ating mga nabalot na tupig. Kailangan ho ang apoy ay nasa mahinang-mahina laang, yun hong parang pang-in-in laang ng sinaing. Takpan laang ho natin are at lutuin natin ng 15 minutes. After 15 minutes, atin na ho areng babaliktarin at lulutuin ho ulit natin ng another 15 minutes. Takpan laang ho natin uli at after 15 minutes ay pwede na natin aring hanguin. Kahit ho wala tayong ihawan ay kayang-kaya pa rin nating makagawa ng tupig gamit ang ating kawali. May kasabihan nga po na pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Ari na ho yung unang batch ng ating naluto, so atin hong titingnan ang resulta. Ay tamang-tama laang ho yung ating pagkakaluto dini. So atin naman hong titikman kung okay yung kanyang lasa.
Ay napakasarap ho, kaya kung kayo ay nagkikrave sa garning kakanin, ay subukan nyo ho aring aking recipe na rin at hindi ho kayo mabibigo sa lasa. Pwede nyo pa rin ho aring gawing pang negosyo or panghanda sa mga okasyon. Kung nagustuhan nyo ho aring aking video ay makikisubscribe naman ho. At maraming salamat ho sa inyong panonood.